Hello. Dito tayo sa Pinatubo. Pinatubo, pinapagod.
Ang laki ng mukha ni Unyo.
<laughs> Baka telescope yan, te.
Pino, Pinatubong pinapagod.
Na-adjust mo, te. Lumilinaw.
Grabe pagod dito. Oh. Tignan mo nga yan.
Ang ganda, no? Wala ko ano.
Pasilip mo kay Aiko.
Kaya ikaw, silip ka.
Aiko, silipin mo doon.
Ay, ikaw, adjust mo dito para linaw.
Grabe, ang ganda. Ang ganda pero sobrang kapagod. Yun.
Para hindi ka malobat. Uwi na tayo. Hindi pa nga tayo. nine fifteen. nine fifteen na. Wait lang, ay ko. Uwi ka agad.
Uwi na talaga.
Bababa muna tayo dun pa, oh. Saan? Sa crate. Hindi mo na kaya.
Hello.
Oo, dito pala sa batong to, bebe. Sa batong to? Love yung phone mo. Gamitin natin.
Hello.